Isa sa mga masarap na luto sa baka mga tol, alam mo kung ano? Sinigang na baka. Tara, magluto tayo napakasimple at napakadali na sinigang na baka. Pakukuluan ko lang pala tol yung baka sa pressure cooker sa loob ng 30 minutes. Ayan mga tol, habang nag-aantay tayo kumulo mga tol, maghiwa tayo ng ating mga aromatic. Sibuyas lang palang gagamitin dito, tapos meron din tayong kamatis. Yung gulay mga tol, kangkong lang palang ginamit ko dito kasi hindi na ako nakabili ng mga ibang ingredients mga tol. Tapos gumawa tayo ng sausawan mga tol, patis, pati sili lang. Ito sa amin mga tol, pag tuwing weekends, lagi kami merong sabaw, either nilaga o sinigang mga tol. Pwede rin tinola, pero mas prefer namin mga tol yung sinigang ngayon. Sarap kasi humigop ng sabaw mga tol kahit mainit yung panahon. Tapos mga tol, meron pang sausawan na patis pati sili, di ba? Marami din style sa pagluto ng sinigang mga tol. Tapos marami din pwedeng ihalo ng karne katulad ng hipon, bangus, manok, baboy, iba pa klaseng isda mga tol. Pero ngayon baka ang ginamit natin. Ayan mga tol, another dish na naman tayo. At syempre, pag nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page mga tol. Simple ulam ideas na naman tayo mga tol. Tapos ayan, tikiman time na. Best partner talaga yan tol, pag may white rice tapos sausawan mo pa ng patis pati sili, di ba? So ayan, nyarap!